So, maayong gabii, mga idol. Hihingi lang sana ako ng tulong sa inyo, mga idol, dahil sa nangyari po sa ano, pinasok po yung bahay po namin. At hindi ko alam, mga idol, na ano, na ang ginawa po nila po, wala po silang warrant po. Tapos ang nangyari, doon sila sa bintana po dumaan sa likod po sa aircon. Di ko alam, mga idol eh, may tao na pala sa loob, mga idol eh. Pinasok na nila at saka binugbog po, inano po nila yung mga gamit po doon. Tapos yung lumabas na po sa pinto, mga idol, sa pintuan, dahil nandyan na po ako sa pintuan, dahil hindi ko alam na ano, na nasa loob na pala sila. Doon sila dumaan sa ano po, bintana po sa aircon po. Doon sila dumaan. Yung nangyari, mayroon na silang drugs. Paglabas nila, mga idol, may drugs na po sila. Ang lalaki pa ng sachet, mga idol. At sinabi sa akin na ano, na ito daw yung hinahanap nila. Alam ko yung anak ko, mga idol eh, na hindi po siya nag-ano niyan. Nako, kung tutuusin po, halos po araw-araw nag-ano yan eh, nagla-live po eh. Dahil may mga tinda po yan sa mga bag, yung mga pabango. Tapos sasabihin lang nila, idol, basta lang sila magpapakita ng drugs na may drugs kuno doon sa loob. Anak ng teteng, oh. Ay, ipakita ko sa inyo mga video, mga idol, kung saan sila dumadaan po o paano nila ginawa yun, ah. Pati yung ano, yung CCTV, mga idol, para po na hindi sila matrace na pumasok sila doon. Kinuha po nila, idol. Tinanggal nila ang CCTV, dinala po nila po. <clears throat> Wala pong drugs sa amin po. Kaya mga idol, sana po na ano, i-share niyo 'to, mga idol, hanggang makarating po ito yung ano, Idol Raffy Tulfo po. At sana po maano 'to niyo, mga idol, no? Lalo na po ni Jessica Soho. Dati kasi tumawag si Jessica Soho po sa akin eh. Yung nag-viral pa ko dati, hindi ko lang nasagot, mga idol, limang tawag yun eh. Kasi doon po ako sa probinsya sa Bantayan yung time na yun, pagtawag sa akin po. At sana po makarating to sa kanila, mga idol, dahil ano, hindi tama po yung ginagawa nila. Tapos sinabihan pa ko, mga idol, na ano, yung kinukulit ko sila, mga idol, na Anong nangyari po dito? Bakit ang dami po nila po? At bakit inano po nila, pinasok po nilang bahay po, doon sila sa likod dumaan, sa bintana po. Na wala namang warrant, hindi sila dumaan sa ano, doon sila dumaan sa bintana po, binuksan doon. At saka may mga video ako, mga idol, na sinira po nila yung ano, CCTV, tinanggal po nila.
Alas 4 po ng hapon na nangyari kanina.
Bas po nila po, sinabihan pa ko nila po na ano daw, tinatanong-tanong ko, baka gusto ko raw na idamay daw nila ako. Tapos, yung matagal kasi sila doon, mga idol eh. Kaya nagising po ako kasi tulog ako, mga idol. So ang nangyari, nagising ako sa mga katok-katok po nila, malakas. Yung kalibi ng anak ko, kitang-kita ko po, eh, dahil diyan po ako sa harapan. At alam niyo, mga idol, kung meron po silang warrant po, hindi po nila kilala ang anak ko po. Hindi nga nila alam ang pangalan eh. Tapos sasabihin nila nagpalabas silang drugs doon. Doon na sila galing sa loob, mga idol. Kasi ano, di ko alam nandun na pala sila sa loob po. So paglabas na lang, pinakita sa akin, sabi niya na ito yung ano, itong hinahanap po daw nila. Eh kung nagbibenta yung anak ko, mga idol, halos yan palaging nagla-live yan. Sus, yun na lang talaga yung ano, anuhin ng anak ko, yung drugs na yan. Kaya ako, hindi po ako naniniwala po sa mga ano pumasok diyan ng mga pulis diyan, pulis ba yun? O yung tiga-PDEA daw yun? Sana makarating to ni ano sa matataas po na ano, nasa gobyerno po. At maimbestigaran po itong nangyari po sa amin. Mga idol, sana po, mga idol ha, i-share nyo to, i-share to ninyo, mga idol. Kunting tulong lang, idol, sana po maawa po kayo sa amin po. Dahil hindi po ano, hindi po tama itong ginagawa po sa amin po. Wala po kaming ganun. Kaya sinabihan ko pulis na yung pagigising ko lang, sinabihan ako na gatama pa raw ako. Sinabihan ko, mga idol, kahit sa harapan nila ngayon, pa-drug test ako, mga idol. Isang kasama nila, sabi niya, ano, tama, nakatama daw ako. Ano ba sa Tagalog doon? Nakatama, sa Bisaya yon. Ano daw, nakadrugs daw ako. So, hindi tama yun, mga idol.
Kasi kung ganito na lang yung ating gobyerno po, <clears throat> pamamalakad, na kung sino-sino na lang ang taong pinapasok nila na walang warrant po. Naka-short sila, mga idol, ha. Ang iba, yung dalawa, nakapantalon po, maong. Tapos, civilian, mga idol, wala pang silang cam. Kung nag-raid sila na tama ang ginagawa nila. Walang cam, walang warrant, walang warrant. Tapos, basta lang sila pumapasok na ganon. Sa bintana pa sila dumadaan. Kaya sana, mga idol, matulungan nyo ko, mga idol, at i-ano nyo to, mga idol. Dati naman kasi nakontak na namin yan si Erwin Tulfo dati, kaya yung nag-ano ko sa dati, yung dati na nandun pa ako sa ano, yung nakontak na namin yan ng mga idol, si Erwin Tulfo. Pero sana ngayon po, ngayon dahil ano, mahirap talaga na makontak si Erwin Tulfo. Sana po na maano to, mga idol, ma-share to ninyo, mga idol, na makarating po to sa mga taas po na ano. Ako, hindi ako matatakot sa ano dahil wala naman sa akin yung mga drugs drugs na yan. Kung hindi ako matatakot sa mga ganon na mga ano, kung pulis ba yon, kasi mga sibilyan niya eh. So, yun lang, mga idol, ipapakita ko sa inyo mga video, mga idol. So, tingnan niyo, mga idol, ang video na to. Pumunta na rin po ako sa barangay po sa bago nangyari po. Pagkatapos ng raid nila, pumunta po ako sa barangay. Nagpagawa po ako ng report doon. Pumunta po ako sa pulis doon. Hinatid ako sa ano, taga barangay po. Yun yung ano ko. Kaso lang, yung nangyari, mga idol, sa sobrang nanginginig po ako sa takot po. At saka pagsabi po sa akin na ano, na kilala ko ba daw. Eh, siyempre, gawaan nila ng report yun, mga pulis ba yun? Hindi naman ako sure na mga pulis. Sinabi ko, yung caretaker, may kilala doon sa pumasok sa bahay na po namin. Kaya sabi niya na dalahin mo yung ano, yung caretaker doon. At saka para mapaliwanag nila kung pulis ba yun o taga-PDEA ba yun. Pero sabi ng ano, caretaker, taga-PDEA, may isa daw doon, taga-PDEA daw. O hindi lahat na kilala nila. Yun yung mga idol kasi ano eh, gusto kong maano to kasi kawawa yung anak ko. Sabi pa ng ano, paglabas na nila po, sabi nila na kahit anong oras daw makita nila yung anak ko, pipick upin nila. Masakit sa akin yun, mga idol, kasi alam ko yung anak ko. Hindi po yung nagbibenta ng ganon. Sus, ano yan ah. Hindi po ako na tinatabunan ko yung anak ko. Wala ho.
Para sana po makarating po ito sa ano. Maraming salamat po at sana po ma-share po, i-share po, mga idol. Kunting awa lang po na marating to sa mga ano po, sa pinakamataas-taasan po sa ano, gobyerno po. So pagpakita ko sa inyo mga video, mga idol. So bye-bye.
Dire sila miagi. Kay sirado ang balay, dire sila miagi. Pagawas, daghan nag drugs na gibitbit. So wala sila warat, nagsibilyan lang. Puro pa gyud nagkuan. Puro pa gyud nagmas. So nag-online din kasi yung ano ko, mga idol, mga alahas po at saka mga bag, mga pabango. So bibidyohan ko sana sila, mga idol, pero kinuha nila ang cellphone ko. Binalik po sa akin po yung pauwi na po sila.
Walay warrant.
Tapos po, ang hinahanap din po nila, hindi po nila kilala, mga idol. Ako lang po nagpakilala sa anak ko. Pinakilala ko po sa
Akong nahibalaan na mag-raid sila, mag-uniforme og naay body cam, pero wala. Puro so mo ni, mga idol. Ayan. Nakita nyo, wasak talaga. Pinasok po nila po. Yung CCTV dyan, oh. Sinira po nila po. So tama ba 'yon, mga idol, na magano? Pumasok sila walay warrant po. Doon sa bintana po dumaan. Paglabas nila, pinakita na lang yung drugs. Madami po. Sinabi pa nila sa akin na isasama nila ako. So ayan, nakita niyo yung inano ng ano. So ngayon, mga idol, papunta po kami sa barangay po para masecure po ang ano, ang sarili ko po kasi ano. Sabi kasi ng nag-raid doon, mga idol, isasama daw.
So ngayon lang ako nakaano na mag-raid, mga idol, na hindi nila kilala yung ilang hinahanap nila. So ako lang po nagpakilala po sa pangalan sa anak ko. So tama ba yun, mga idol? Kasi wala silang warrant eh. At saka wala naman po sa barangay yun ng may record yung anak ko. Kaya malaking ano to sa akin po. Sana po na matulungan po ako dito.
So ayun, mga idol, pupunta kami sa barangay po. So bye bye, mga idol. Ano, mga idol, di kami ron sa barangay.
So kinuhaan ko lang to ng sounds mga idol kasi ano, baka maka-copyright po ako kasi ang lakas ng sounds po nila po dito. So ayan. So ayan, pagkatapos po namin dito, pupunta na po kami sa police po, police station. Sana po na maano to po mga idol. Ma-check man lang sa mga pulis ang ginagawa po dito sa aming ano, tinitirahan po. So maraming salamat mga idol.
Talaga namin to mga idol kasi hindi tama yung pag ano sa amin dito doon ay idol eh. So bye bye mga idol.
So galing na po kami sa police station mga idol. Sobra po hanggang ngayon po nanginginig pa po ako dahil ano, hindi po ako nakainom ng gamot ko po. So uulitin ko sa inyo mga idol sa akto po na ano pag-raid po na hindi ko po nabidyohan dahil ano pa yung nakita po ng ano mga pulis ba yun, ano ba yun, na naghawak ako ng cellphone, dinampot kaagad yung cellphone ko mga idol. At sinauli po yung cellphone ko na ano, pauwi na po sila. Kaya ayun mga idol, pasensya na po talaga.